Iniimbestigahan ni Senadora Risa Hontiveros ang posibilidad na may ugnayan sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at kontrobersyal na mayor ng Bamban na si Alice Guo. Ang detalye ikukwento sa atin ni Raymond Tinasa.
Iimbestigahan na rin umano ng Senado kung may direktang ugnayan o link sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa pagdinig kahapon ng kanyang komite, inilabas ni Senator Risa Hontiveros ang larawan kung saan magkasama si Duterte at Mayor Guo. Nakunan daw ang larawan ng presidente na si Duterte. Sinabi ni Hontiveros na dahil sa open door policy ni Duterte sa Pogo, nagbunga ng mga problema na kinakaharap ngayon ng bansa. Ayon kay Hontiveros, kabilang dito ang Pogo-related prostitution, pastillas scam, human trafficking, scamming, money laundering at posibleng espionage. Pag-aralan daw ng kanyang komite kung may pangangailangan pang ipatawag sa investigasyon sa kanilang pagdinig si Duterte.
Na talagang dahil sa de facto open door policy ni Duterte sa POGOs nung kanyang administrasyon hanggang ngayon, uh, nag nag-deal tayo sa maraming masasamang epekto uh, ng POGO sa ating bansa. Hindi na lamang yung uh, mga POGO-related prostitution, illegal recruitment and detention, yung pastilla scam, itong uh, human trafficking, cyber scamming, money laundering, yung posibleng anggulo ng espionage, pati yung pag-reduce sa Filipino citizenship sa isang commodity.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.